For today's video, mga katrops, panibagong araw, panibagong luto, serye na naman tayo ngayon. At ayan, nagluto nga pala ako ng paksiw na GG na ulam namin ngayong araw. At sure na sigurado ako, hindi ka nga ganitong magpaksiw. Abay, tignan nyo naman yan, oh. So ayun mga katrops, bago nga natin simulan ng pagluluto ay syempre maggayat nga muna tayo dito ng mga pangrekado. Basta usapang paksiw na isda ay matik magkakasama ang bawang, sibuyas at luya. Itong tatlong ingredients na to ay hindi nga talaga pwedeng mawala kapag ka magluluto ka ng paksiw na isda. At dahil meron nga din kami ditong natitirang dahon ng sibuyas ay syempre isinama ko na nga rin yan. Masarap din kasi ito ihalo sa paksiw. Next naman ay maggagayat na nga ako dito ng talong. Ito nga yung isa sa gulay na napili kong ilahok sa paksiw. At syempre kapag kausapang paksiw na isda talaga, hindi pwedeng mawala itong siling panigang. At ayan, itong isdang galunggong naman natin ay nahugasan ko na nga rin mga katrops, tapos nahati ko na nga sa dalawa. Except doon sa isa dahil ipiprito ko nga yan mamaya. Bale, ituturo ko nga pala sa inyo mga katrops kung paano nga ako magluto ng paksiw. Kung napapansin nyo nga sa video, ay naglagay nga muna ako ng bawang, sibuyas at luya at yung dahon ng sibuyas bago ko pinagsasalansan yung mga isda. Tsaka ako pinaglalagay na yung mga natitira pang mga sangkap. Ngayon naman ay maglalagay na nga ako dito ng kanyang pampalasa tulad ng Magic Sarap, asin at paminta. Kapag ka ako nga yung nagluluto ng paksiw ay talagang isinasabay ko na nga sa paglalagay yung talong at yung siling panigang. Bale yung dalawang pirasong malaking sili ay hinati ko nga sa gitna nang sa ganon ay mas umanghang nga ito. At ayan, binuhusan ko na nga ito ng suka pampaasim, tapos naglagay lang ako dito ng kaunting mantika at isang basong tubig. Ayan, okay na yan mga katrops, isalpak na natin yan sa lutuan. So ayun, bale pagkalipas nga ng mga ilang minuto mga katrops ay chinek ko na nga kung okay na nga ito, tapos tinikman ko na nga kung tama na yung lasa. At dahil medyo nakulangan nga ako sa alat, kaya naman ayan, nagdagdag na nga ako dyan ng kaunting asin. At ganito nga lang kabilis ay nakapagluto na nga agad tayo ng paksiw na GG. So ayun, shoutout nga pala sa ating katrops na si Piolo B. Aguilar. Ganon din kay Madam Resi Valdez. Ayan, bale sa mga katrops din natin dyan na gusto ring magpa-shoutout ay lagi nga lang kayong mag-like, comment, and share sa aking latest vlog. At pa-comment na rin dyan sa baba kung taga saan ka at kung anong oras mo nga rin ito napanood.
First bite. Namiss ko mag-ulam ng ganito. Paksiw. May talong. Tapos sili. Big bite agad mga katrops. Sarap. Ayan o, talong. Sili. Sili. Favorite part ko sa isdang galunggong, ulo. Ayan, last bite na tayo mga katrops.
So paano ba yan mga katrops? Hanggang dito na lang itong aking vlog. Huwag nyo na rin po palang kalimutang i-like and share itong aking video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!